Pagtugon sa mga lugar na apektado ng El Nino, tiniya ng pamahalaan, sapat na supply ng tubig, siniguro din. Si Ryan Nisiga sa detalye, Rise and Shine, Ryan. Tasahan po ninyo na lahat po ng interventions na maaaring gawin, ginagawa po ng ng ating minamahal na Pangulong, Ferdinand R. Marcos Jr., para makabangon ang Pilipinas at bagong Pilipinas. Ito ang tiniyag ni DND Secretary Chairperson ng Task Force El Nino Gilberto Chodoro Jr. sa gitna ng nararanasang epekto ng El Nino sa bansa. Sa isinigawang ikatlong task force on El Nino meeting, sinabi ng kalihim na on top of the situation ang pamahalaan sa pagtugon sa mga lugar na tinamaan na ng tagtuyot. Bagamat may mga lugar na na nagdeklara na ng state of calamity tulad ng bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro, sinabi ng kalihim na wala pang LGU na humihingi ng karagdagang pondo para tugunan ang epekto ng El Nino. Ang mga LGU kasi, beginning of the year pa lang, may mga calamity funds pa sila at may pondo pa sila. So yung pinag-usapan natin dito sa meeting na to, ang prediction namin, ang anticipation kung kailan nila kakailanganin at nakahanda na ang DSWD para sagutin kung ano man ang pangangailangan ng mga LGUs. Sa ngayon, sapat pa naman ang supply ng tubig sa bansa. Pero kailangan pa rin ang pagtitipid sa tubig, lalo pat inaasahang tatagal pa ang epekto ng El Nino. Nakahanda na rin ang Bureau of Fire Protection na kung kinakailangan, hindi pa ho kailangan ngayon kasi supisyente pa rin ang ating water supply uh, in, uh, in general. No? pare, uh, parehos sa uh, household use at for agriculture. Uh, so, pag kinakailangan, magrasyon, nakanda ang BFP. Sa huling tala, umakyat na sa higit siyam na raang milyong piso ang danyos dulot ng tagtuyot Mahigit 16,000 na libong magsasaka at halos 15,000 hektarya ng palay at mais na rin ang pinadapan ng El Nino. At sa ngayon po eh, nakalatag lahat ng uh, preventive measures contingency plans ng uh, Task Force El Nino para po uh, hindi po ganong kalaki ang uh, impact. Uh, ayaw po nating makita o humantong yung uh, worst case scenario na tinatawag pero sa ngayon ang pagtitiyak uh, ng ating gobyerno is handa at uh, sapat ang paghahanda. Samantala Pinatututukan din ng pamahalaan ang mga forest fire sa iba't ibang bahagi ng bansa. Gusto natin matumbok kung ano ang dahilan kung bakit nagkaka-forest fire. Para sa ganon, maagara naming matumbok ang kos at mapigilan nito. Kung ito ay dahil sa kidlat o dahil sa human intervention, importante naming uh, mapag-alaman. Ryan Lisiges. Para sa Pambansang TV sa bagong Pilipinas